Bakit hindi pinursige ni Cocoy Laurel si Nora Aunor? Sa bawat henerasyon ng showbiz, may mga tambalang hindi kailanman nawawala sa alaala ng mga Pilipino. Mga on-screen partnership na tila isinulat ng tadhana, ngunit hindi kailanman nagkaroon ng katuparan sa tunay na buhay. Isa sa mga pinakatampok sa ganitong klaseng tambalan ay ang kina Cocoy Laurel at Nora Aunor, dalawang haligi ng sining, musika at pelikulang Pilipino na bagamat minsang magkasama sa entablado at sa pelikula ay nanatiling isang malaking what if sa puso ng mga tagahanga. Kung pag-uusapan ng husay, karisma at talento, pareho silang may sarili at natatanging kontribusyon sa industriya. Ngunit sa likod ng mga palakpakan at tagumpay, may isang tanong na paulit-ulit na sumisibol. Minahal ba ni Cocoy si Nora? Kung oo, bakit hindi niya ito pinursige? Nag-umpisa ang tambalan nina Cocoy at Nora sa panahon ng kasikatan ng tinaguriang superstar. Si Nora, galing sa simpleng pamumuhay sa Iriga, ay umangat sa showbiz sa pamamagitan ng kanyang malaanghel na tinig at malasantong karisma sa masa. Samantalang si Cocoy Laurel, anak ng isang prominenteng pamilya, ay may edukasyon, refinement at theatrical na karanasan mula sa loob at labas ng bansa. Nagtagpo ang kanilang mga mundo sa mga pelikula at stage productions. Sa kabila ng magkaibang pinagmulan, nakabuo sila ng chemistry na hindi mapapantayan. Hindi ito yung tipikal na kilig na likha lang ng direktor o script. Ito ay isang tahimik na koneksyon na dama ng bawat manonood, lalo na ng mga tagahanga ni Nora na tinatawag na Noranians. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na si Cocoy Laurel ay laging may respeto kay Nora Aunor. Sa bawat interview, ramdam ang paghanga at paggalang niya sa aktres. Ngunit ni minsan, walang direktang pag-amin mula kay Cocoy ukol sa pag-ibig, walang matunog na balitang nanligaw siya at wala ring isyong naging sila. Sa kabila nito, nanatili siyang konektado sa aktres sa pamamagitan ng sining. Isang halimbawa nito ay ang kanyang pagpipinta kay Nora ilang buwan bago siya pumanaw. Sa nasabing painting, makikitang tila pinanabikan ni Cocoy ang isang bersyon ni Nora na kalmado, tahimik, at parang lumulutang sa isang alaala. Ang pagpipinta ay hindi basta gawa ng sining, ito'y tila isang alay, isang mensaheng hindi kailanman naiparating sa pamamagitan ng salita. May ilang posibleng dahilan kung bakit hindi pinursige ni Cocoy Laurel si Nora Aunor. Mga rason na, bagamat hindi tuwirang sinabi, ay makikita sa konteksto ng kanilang buhay at panahon. Sa surface level pa lang malinaw ang pagkakaibang pinagmulan nila. Si Cocoy ay galing sa isang kilalang pamilyang politikal, anak ni dating Vice-Presidente Salvador Doy Laurel. May edukasyon siya sa abroad at may background sa teatro sa mga banyagang entablado. Si Nora naman ay sumikat sa pamamagitan ng raw talent at lumaban sa buhay mula sa pagiging tagapagtinda ng tubig sa tren hanggang sa maging pinakasikat na artista sa bansa.
Maaaring sa likod ng respeto at paghanga, naroon din ang pagkaunawa ni Cocoy na masyadong magkaiba ang kanilang mundo. Marahil ay iniwasan niyang maging bahagi ng mga chismis, intriga o gulo na baka lamang magdulot ng sakit sa kanilang dalawa. Pareho rin silang abala sa kani-kanilang karera. Si Nora ay walang tigil sa paggawa ng pelikula, pag-awit, at pagharap sa napakaraming responsibilidad. Si Cocoy naman ay lumalawak ang mundo sa teatro at diplomacy. Sa ganitong klase ng mga buhay, maaaring wala ng espasyo para sa personal na pag-ibig, lalo't may mga sariling problema at obligasyon silang pinagdaraanan. Ang pinakamatamis na sagot, at marahil ang pinakamasakit, ay ito. Minsan, hindi lahat ng pagmamahal ay kailangang ipaglaban. May mga damdaming pinipiling itago, hindi dahil sa kakulangan ng tapang, kundi dahil sa sobrang respeto. Si Cocoy ay marahil isa sa mga taong mas piniling huwag guluhin ang isang taong hinahangaan niya. Sa halip na sumugal, minabuti niyang mahalin si Nora sa paraang hindi makakasakit, hindi makakagulo, at hindi makakapinsala sa kanilang magandang samahan. Nang bawian ng buhay si Cocoy Laurel, isang larawang kanyang ipininta ang naiwan sa mga mata ng publiko. Ang imahe ni Nora Aunor. Nakadamit ng puti, nakaprofile, may bahid ng kapayapaan sa mukha. Isang napakaintimang alay ng isang pusong hindi kailanman nagsalita. Sa wake ni Nora Aunor, ang larawang iyon ang nagsilbing tahimik na paalam ni Cocoy. Hindi siya nag-iwan ng malalaking salita, walang love letter, walang showbiz confession. Ang naiwan ay isang sining na sumisigaw ng damdaming hindi kailanman naipahayag ng harapan. Sa huli, ang kwento nina Cocoy Laurel at Nora Aunor ay hindi isang kwento ng hindi minahal, kundi kwento ng pag-ibig na pinili ang katahimikan bilang anyo. Isang pagmamahal na hindi ipinaalam, pero isinalin sa sining. Isang respeto na hindi dumaan sa harana kundi sa bawat eksena ng entablado at ng pelikula. Para sa mga tagahanga, mananatiling palaisipan kung ano nga ba talaga ang naramdaman ni Cocoy kay Nora. Ngunit kung pagbabasehan ang sining, kilos, at alaala, malinaw ang sagot: minahal niya ito, ngunit hindi kailanman pinilit na angkinin. At marahil, sa mundo ng sining at alaala, sapat na ang ganitong klaseng pagmamahal, hindi para sa kanila, kundi para sa kasaysayan. Noong dekada 70, si Nora Aunor ay nasa tugatog ng kanyang kasikatan. Mula sa simpleng babaeng nagwagi sa Tawag ng Tanghalan, naging simbolo siya ng tagumpay ng isang karaniwang Pilipina. Samantala si Victor Cocoy Laurel ay mula sa angkan ng mga politiko at intelektual, anak ng dating pangalawang Pangulo Salvador Doy Laurel at artistang si Celia Diaz Laurel. Siya ay edukado, tahimik, at may matinding pagmamahal sa sining. Hindi maikakaila na magkaibang magkaiba sila ng pinanggalingan. Ngunit sa entablado at kamera, nagtagpo ang kanilang mga landas. Ang tambalan nila sa mga pelikula tulad ng Lollipops and Roses at Burong Talangka ay pinuri hindi lamang sa chemistry kundi sa lalim ng kanilang pagganap. Mula rito nabuo ang tanong sa isipan ng marami, may espesyal bang namamagitan sa kanila?
Sa kabila ng matitinding eksena, harutan, at tuksuhan sa kamera, nanatiling tahimik ang tunay na relasyon nina Cocoy at Nora. Walang pahayag ng pag-ibig, walang kumpirmasyon ng romansa, walang malaking eskandalo. At doon mas lalong lumalim ang misteryo. Ayon sa ilang malalapit sa kanila, may respeto at paghanga si Cocoy kay Nora, isang uri ng paghanga na hindi lumalagpas sa hangganan. Hindi siya tulad ng ibang leading men ni Nora na nauwi sa relasyon. Siya ang laging nandoon sa gilid, sumusuporta, humahanga, pero hindi sumusulong. Isa sa mga pinaniniwalaang dahilan kung bakit hindi pinursige ni Cocoy si Nora ay ang kanilang social status. Si Cocoy ay kabilang sa prominenteng political at artistic family, habang si Nora ay nagmula sa karaniwang pamilya sa Iriga. Sa panahong iyon, mas mahigpit ang dikta ng lipunan. Maraming relasyon ang hindi tinutuloy dahil sa hindi bagay, ibang klase, o mahirap ipaliwanag sa pamilya. Bagamat superstar si Nora, dala pa rin niya ang stigma ng pinanggalingan. At bagamat bukas sa sining si Cocoy, hindi natin maikakaila na maaaring may pressure din mula sa pamilya at paligid. Marahil ay iniwasan niya ang gulo. O baka naman sa kanyang puso, mas pinili niyang mahalin si Nora mula sa distansya na hindi siya maging hadlang sa kinang nito. Sa mga panayam sa paglipas ng taon, walang direktang pag-amin si Cocoy tungkol sa damdamin niya kay Nora. Ngunit hindi rin niya ito itinanggi. Sa isang interview sa kanya noon, nang tanungin kung ano ang masasabi niya kay Nora, sagot niya ay puno ng respeto. "She's a one-of-a-kind artist. Working with her is a privilege. She's magic." Walang halong malisya, ngunit may lalim. Isa iyong pagtingin na hindi pangkaraniwan. Isang klase ng paghanga na halos may kasamang damdaming ayaw mong sirain sa pag-amin. Marahil ayaw niyang dumating sa puntong masira ang pagkakaibigan nila kung sakaling hindi maging maganda ang kalalabasan ng isang pag-amin. May kasabihang ang tunay na pagmamahal ay hindi kailangang mapasayo ang isang tao. Minsan, ang pinakamataas na uri ng pag-ibig ay ang hayaan ang mahal mo na magtagumpay kahit wala ka sa tabi niya. Sa katahimikan ni Cocoy, tila ito ang mensahe niya kay Nora. Pinili niyang maging tahimik na saksi sa paglipad ni Nora. Hindi niya siya pinigilan, hindi siya humadlang, at lalong hindi siya nagpakita ng selos sa ibang lalaking minahal ni Nora. Mahal mo nga ba ang pa ang isang tao kung hindi mo siya sinundan? Maaaring oo. Dahil sa ilang pagkakataon, ang hindi pagtuloy ay hindi kahinaan kundi sakripisyo. Matapos ang maraming taon ng katahimikan, isa sa mga pinakamatinding patunay ng damdamin ni Cocoy kay Nora ay ang life-sized portrait na kanyang ipininta sa actress. Ipinakita ito sa burol ni Nora Aunor sa The Chapels at Heritage Park. Ang imahe ay nagpapakita kay Nora sa profile, mahinhin, tahimik, at kalmado. Balot ng manipis na tela ang kanyang balikat at ang kanyang tingin ay tila nakatuon sa malayo. Hindi ito pangkaraniwang larawan. Isa itong imahe ng isang babaeng hinangaan, minahal, at pinuri. Isa itong obra na tila nagsasabing, "Ikaw ang inspirasyon ko.
Ayon sa pahayag ng pamilya ni Cocoy, ito ang isa sa mga huling likhang sining niya bago siya pumanaw. Marami ang nagsabing ito ang kanyang huling lihim na pag-ibig, isang hindi kailanman nasabi, ngunit malinaw na naramdaman sa sining. Sa modernong panahon kung saan ang mga artista ay lantaran sa relasyon at emosyon, kakaiba ang estilo ni Cocoy. Sa buong buhay niya, hindi siya nasangkot sa anumang kontrobersya o chismis tungkol kay Nora. Hindi siya nakipag-agawan ng atensyon. Hindi siya nagbigay ng malalalim na pahayag. Sa halip, ang kanyang kilos, ang kanyang mga mata tuwing binabanggit si Nora, at ang kanyang sining ang nagsilbing patotoo ng kanyang damdamin. Hindi lahat ng lalaki ay kailangang sumigaw ng "mahal kita" upang maging totoo. Minsan, ang katahimikan ang pinakamalakas na paraan ng pag-amin. Sa huli, ang tanong na, bakit hindi pinursige ni Cocoy si Nora, ay mas malalim kaysa sa iniisip natin. Maraming salik ang nakaapekto: social status, respeto, timing, at pagkakaibigan. Ngunit ang isang bagay ay malinaw: may damdamin, at bagamat hindi ito naisaayos sa tradisyonal na paraan, ito'y naging isa sa pinakamatamis at pinakamarangal na anyo ng pagmamahal. Ang kanilang kwento ay isang paalala sa atin na hindi lahat ng pag-ibig ay kailangang mauwi sa relasyon. Hindi lahat ng nararamdaman ay kailangang ipaglaban sa publiko. Minsan, sapat na ang pagmamahal na ipinapakita sa kilos, sa sining, at sa tahimik na paggalang. At sa pinturang iniwan ni Cocoy, sa bawat stroke ng kulay at liwanag, tila naroon ang sagot sa tanong, "Minahal kita pero hindi ko kailangang kunin ka para patunayan iyon."